Ayan, kain kami ng... Kain muna kami ng Paris. Ayan. Matagal pa sila, no?
Ano kaya pag sa kanya ko ginawa yun?
Layo, layo pa nun eh.
Sa kanya ginawa yun? Eh, sa kanya lang pala ginawa yun.
Magkano isang order?
70 pesos.
70.
Oh. Baka ako naman mapasok.
Akin yan, ewan ko kumanin mo.
May taba?
Oh.
So, kung pumeplet mo, nakakainis. Imbis wala akong Apa.
Malambot ba yung taba niyan?
Imbis wala akong peklat, napapapeklat.
Sa inyo, boss? Taba.
Ang daming taba nila.
Dati ganito yung taba eh. Nakaganto talaga. Ngayon na lang ako ulit na Apa.
Sa inyo ba yun? Labay sa inyo ba yun?
Ilang po, pulo kayo dun.
Ngayon na lang ako ulit nakaano ng ganitong taba. Dati ang dami ng taba.
Sige, tara. Yan, so kakain muna kami ng pares. Rider yung ano niya. Sige, kutsara nyo. Ayun dyan.
Hindi mo kayang sundan yung ano.
<laughs> Big bike yun eh. Ayan.
Bike yan eh.
Mag-ano ako. Di lang
Ayan, so alis na kami. Sundan namin yung bus. Oh.